Lagi kang naghihingi ng isang bagay o request more than twice. Alam mo, hugs, ladies, makinig ha, sa mga lalaki, ayaw na ayaw ng makulit. Cute naman kapag makulit, minsan. Pero most of the time, acute. Nakakapangit. Okay? Huwag makulit. Kasi ang mga lalaki, kapag sinabihan na yan, nakapasok na yan. Shung! Okay? Alam mo naman, kasi specific nga, dapat sabihin mo, naintindihan niya. Specify. Pakitapon yung basura sa labas. Hindi agad ginawa pero narinig na niya. Sa isip ng lalaki, itatapon naman niya talaga yun. Hindi lang ngayon kasi meron pa siyang iniisip at ginagawa. Nas tingin niya, mas importante kasi gusto kasi ng lalaki kadalasan kapag ginawa ang isang bagay, gumagawa siya, gusto niya yan matapos ngayon. Okay? Hindi yan pinapabukas, lalo kung importante. Ngayon, nag-request ka, narinig na niya yon, na-consider na niya yon. Pero hindi yung ura-uradang gagawin niya kasi may ginagawa pa nga siya ngayon. At ikaw naman, andyan, nagnanag na. Diba? Sinabi mo na, inulit mo pa. Nung nakita mong inulit mo na at hindi pa ginawa, inulit mo na naman. Diba? Nakakarindi yan. Okay? <laughs> So, isa lang, tama na. Okay? Siguro kung hindi pa rin niya ginawa the following day, medyo iba na yon, diba? O, pwedeng palipasin mo pa rin, baka nakalimutan. Okay? Pero pwede namang pahabain ng pasensya. Di po ba? Yan. Pero malala naman yun kung ilang araw na hindi pa rin maalala. Okay, okay naman yun, di ba? Something na kailangan mo lang i-deal talaga yun. Next, so lagi ka nakafocus sa kanyang behavior. Itong asawa ko masyadong tamad. Itong asawa ko ganyan, ganyan. Eh, alin ba ang makokontrol mo? Yung behavior niya o behavior mo? Di ba? What if ganito na lang, naiinis ako. Control. Control. Self, self. Di ba? Kontrolin mo ang sarili mo. Kasi ikaw ang may kakayang magkontrol ng sarili. Pero kung <clears throat> tinitignan mo lagi yung hindi mo naman kontrol, talaga, napapanag ka tuloy. Diba? Naiinis ka tuloy. Kasi hindi mo nga kontrol. Tapos, yung pa ang nakaka-occupy ng isip mo, syempre, mainis ka na. Magnanag ka na naman. Kaya yung asawa mo, naiinis. Pares na kayo naiinis tuloy. Iba yung klaseng inis niya sa inis mo. Naiinis ka dahil sa behavior niya. Siya naman naiinis sa'yo dahil ang kulit mo. <laughs> Di na nagswak. Di mas maganda yan. Kontrolin mo kung ano yung makakaya mong kontrolin. Ikaw.